Dami. Oh. Ang dami, ang kapal.
Nag-ihaw ka na naman.
Kapal talaga, ano?
Kanina pa nakaano dyan sa akin eh.
Oh. So, ayan ang sama ng panahon.
Doon ka na nga, anuhin mo yung iyong.
Kapal ng galunggong. So, hanggang doon. Yan, napapayong na. Hala. <laughs>
Usas mo, usas, usas. Cecil, may ka ba? Wala, wala akong dala.
Nabibitawan. Hindi, mag-fishing na ako, guys. Kasi yun lang.
Ay, umuwi na rin si Bong.
Kami, oh. Ano yung nahuli? Ito, ito, itong nahuli ko. Yan, oh. Uy. Iba naman nahuli ko. Parang kay Kwanto eh. Nahuli ka rin? So, yan guys. Mo. Ang do, daming galunggong eh. Iba nahuli.
Magabalik-balik na dahil wala nang gaano nagapakain.
Balik ko nga.
Ay, te, lalong maano yan sa iyong ano, tanggalin mo. Lalong maano yan dyan sa ano, mahirapan ka magtanggal. Hoy, gusto ng galunggong ay mahirap.
Yan.